Meron dyan sa animal na yan? Sino pong evil genius ito? Sino ba talaga ang nagdesisyon sa bandang huli sa kinalabasan po ng ating pambansang budget on the part of the Senate? Sino pong evil genius ito na tinatawag nila ngayon? Maraming senador ngayon ang umaalma dahil yung kanilang mga dinipensahan na budget at isinusulong na mga budget ay nabawasan. Kung sino ba ang promotor nito talaga sa Senado? Sa kabilang banda po naman sa Kamara, si Zaldy Co ang chairman po ng Committee on Appropriations. Tanong, nagpulong ba talaga sila? May ang problema nga kasi walang minutes eh. Practically po walang record. So kung ano man po mga pinag-usapan doon sa dalawang kapulungan, nagkaroon po ng iba-ibang bersyon and then nag-submit po ng magkaibang bersyon. So aayusin ng BICAM. Sino talaga ang nagdesisyon dito? Ito pong DepEd, eh, kinakailangan daw pong bawasan ng pera dahil sa mga pangangatwiran na meron ka pa naman computers na hindi na distribute eh. Kung ganun pong katwiran, eh ito ho.
Bakit?
Ano ba meron sa House of Representatives na ang proposed budget po ay 16.345 billion pesos lamang? Ang tanong dito, bakit Dinagdagan ng 17.3 billion na ngayon po ang lumalabas na approved budget ng Kamara de Representante ay 33.670 billion pesos?
Bakit?
Kung nagbawas ka ng 10 billion, 11 billion sa DepEd, at yun ang katwiran mo, ano katwiran nyo at ano karapatan nyo, ano meron sa inyo para dagdagan ninyo ng 17.3 billion ang inyong bahay?
Bakit?
Kung binawasan ninyo ang kagawaran ng edukasyon, na sinasabi nga ninyo, eh dapat dyan panagutan yung mga computerization. By the way, ang Kamara de Representante, noong pong naglabas ang COA tungkol doon sa mga depektibong computers nila, tanging Senado lang ang nag-imbestiga. Remember? Bakit hindi nag-imbestiga ang lower house?
Bakit?
Sino ba supplier ng computer na palpak ng DepEd? Ang Senado ho naman, eh nagdagdag din ng 1.1 billion sa kanilang budget. So ngayon, ang total budget na po ng Senado ay 13.930 billion pesos. So, pero for the House of Representatives to have 33.670 billion pesos na budget for next year, ano meron? So muli, Ano ang mga proyekto na idinagdag sa DPWH kasi 825 billion na? Dinagdagan mo pa ng 288 billion.
88.
Ano itong mga proyektong ito na napaka-importante sa bayan na kailangan mong bawasan ang napakaraming departamento ng kanilang budget para mo punuan itong mga dinagdagan mo?
Bakit?
Kasi po, ang balita natin dito, madaling araw na po, nung araw po para sa kanilang sinasabing pirmahan ng committee report, eh nagkakaroon pa dito ng negosasyon ng kung sino-sino para po doon sa kung saan ka magbabawas, dahil sa may gusto silang idagdag. To, halimbawa, no? Binawasan po nila ang DepEd, yung 11.5 billion. Binawasan ninyo ang mga state colleges and universities ng 7.2 billion. Binawasan po ninyo, mga kapatid, ang Agriculture Department ng 20 billion. Binawasan din po ninyo ang kagawaran ng kalusugan ng 25.7 billion. Binawasan po ninyo, of course, ng ang PhilHealth ng government subsidy na 74.4 billion. Binawasan din po ninyo ang DOTR ng 16.6 billion. Binawasan po ninyo ang DOST. Binawasan po ninyo ang Department of Housing. Binawasan po ninyo ng malaki ang DSWD ng 95.923 billion.
Bakit?
Between these departments and DPWH, ano ang lohika para dagdagan pa ninyo?